Minamaneho ni Isabel ang kanyang kotse papunta sa kanyang trabaho nang biglang tumirik ang kanyang sasakyan sa kalagitnaan ng daan. May ingay na busina ang narinig niya pagkalabas na pagkalabas niya ng sasakyan. Mga driver na nais mauna at mga driver na ayaw magpahuli kaya ayaw ng istorbo sa daan. Panay ang senyas ni Isabel sa mga dumaraang sasakyan, tanda na nasiraan siya. Kaya napipilitan ng iilan na lumiko na lamang at umiba ng direksyon para maiwasan siya. Nang may isang sasakyang huminto sa tapat niya at nang buksan ng bintana ay isa itong lalaki. Nagtatanong kung ano ang nangyari sa kanyang sasakyan. "Nasiraan po yata ako, kuya," ani ni Isabel. Sa kanyang tansya ay halos kaedad lamang niya ang lalaki, mga nasa 30 na rin mahigit. Ngunit bilang paggalang ay kailangan niya itong tawaging kuya dahil hindi naman niya ito kilala. Bumaba ito sa sariling sasakyan at napagtanto niyang matangkad at makisig ang lalaki. Sinuri ng lalaki kung ano ba ang naging problema ng kanyang sasakyan at nang malaman nito kung ano, ay ito na mismo ang umayos. Ilang minuto ang lumipas ay naging maayos na ang makina sa kanyang sasakyan at bumalik na ito sa normal. Kaya labis ang naging saya ni Isabel sa nangyari. Umikot siya sa kabilang bahagi upang kunin ang kanyang pitaka at para abutan na rin ng pera ang lalaki. Kahit pang merienda lang sana nito at pasasalamat na rin niya sa malaking pabor na binigay nito sa kanya. Hindi na niya kinailangan tumawag sa tow company upang hilahin ang kanyang sasakyang malaking istorbo sa daan. At bukod sa mas mapapalaki ang mababayaran niya'y mas maaksaya ang oras at araw niya kapag dinaan pa niya sa ganon ang nangyari sa kanyang sasakyan. Kaya sobrang laki ng pabor ang ibinigay ng lalaki sa kanya. Ang kaso'y tinanggihan ng lalaki ang kanyang ibinigay. "Ayos lang yon, miss. Ginawa ko yon para hindi ka matambay rito sa gitna ng daan sa tirik na arawan. Maliit na bagay lang naman yon," anito. "Pero kuya, malaking bagay ang ginawa mo sa akin. Kaya tanggapin mo na po ito," giit niya sa perang nais na ibigay.
Ngunit matigas ang lalaki at pilit nitong tinatanggihan ang kanyang ibinibigay. Simpleng pasasalamat lang daw ay sapat na. Pagkatapos nitong iligpit ang sariling gamit, ay pumasok na itong muli sa sariling sasakyan at nagpaalam sa kanya. Naiwan si Isabel na nakangiti at puno ng pasasalamat ang puso. Salamat sa lalaki dahil mas pinadali nito ang kanyang suliranin. Doc Sabel, kanina pa po kayo hinihintay ni Nanay Nita sa room 307, ani ni Judy, isa sa mga nurse na kanyang kasama. Ganun ba? Sige Judy, pasensya na. Nasiraan kasi ako kanina sa daan, kaya natagalan ako. Aniya habang sinusuot ang kanyang white coat. Naroon pa rin ba siya? Tanong niya. Opo, Dok. Si Mrs. San Antonio rin. Kanina ka pa hinihintay. Ikaw ang gusto niyang umasikaso sa kanya. Ipinapaasikaso ko na nga po siya kanina kay Doc Benitez. Pero ayaw niya talaga. Hihintayin ka raw niya. Kaya ang sabi ko, baka maya-maya ka pa dadating. Ani ni Judy. Ah, sige. Sabihan mo si Mrs. San Antonio na uunahin ko na muna si Nanay Nita kasi naka-schedule siya sa akin ngayon. Tumango ang nurse kaya agad na niyang tinungo ang pasilyo ng room 307. Si Nanay Nita ang kanyang pasyenteng may colon cancer. Naka-schedule ito para sa operasyon dahil malala na ang sakit nito. Napaghintay ko ba kayo ng matagal, nanay? Magiliw niyang tanong sa matandang babae na agad namang umaliwalas ang muka nang makita siya. Sulit naman ang paghihintay, Dok, kasi nakita na kitang muli ngayon. Anito. Ngumiti si Isabel sa sinabi ng ginang at muling sinilip ang record nito. Bukas na po palang operasyon niyo, nanay. Ani ni Isabel na tinanguan ng matanda. Nakalikom na po ba ang anak niyo ng pera? Hindi ko pa nga po alam, Dok. Pero ang sabi niya'y may magpapahiram daw sa kanya ng pera mamaya na siyang kaniyang pupuntahan ngayong araw. Kaya wag ko na raw alalahanin ng pera. Anito. May tiwala naman po ako sa anak ko, Dok. Muling ngumiti si Isabel sa matanda at nang matapos itong asikasuhin ay pinagpahinga niya ito at pumunta na sa kung saan siya hinihintay ng isa pa niyang pasyente. Nang matapos siya kay Mrs. San Antonio ay bumalik na siya sa kanyang mesa nang mapansin niya ang isang lalaking naglalakad sa pasilyo ng ospital. Kilala mo ba yan? Tanong niya kay Judy. Gwapo, Dok, no? Anak po yan ni Nanay Nita. Hindi niyo lang po siya laging nakikita kasi gabing-gabi na siyang pumupunta rito sa ospital. Kasi sabi nila, galing pa raw iyan sa trabaho at paglabas sa trabaho, diretso na rito sa ospital para bantayan ang nanay niya. Tapos umagang-umaga rin kong umalis para siguro pumasok na naman sa trabaho. Mahabang paliwanag ni Judy.
Kung magbiro nga naman ang tadhana, ang tumulong sa kanya noong nasiraan siya sa daan ay ang anak ni Nanay Nita, na kahit anong giit niya sa nais ibigay na pera ay ayaw nitong tanggapin. Crush mo, Dok? Ang alam ko single yan, ani ni Judy. Manahimik ka nga dyan. Kahit kailan talaga, napakamalisyosa mo. Aniya, saka natatawang ibinalik ang buong atensyon sa ginagawa. Maagang pumasok sa trabaho si Isabel dahil ngayon ang schedule ng operasyon ni Nanay Nita. Siya ang personal na doktor nito kaya dapat lang na naroon siya habang ginagawa ang operasyon. Hindi naging madali ang pagtanggal nila sa cancer cells na kumalat, ngunit sa awa naman ng Diyos ay napagtagumpayan nila ang operasyon nito. Lance, sige na't pumasok ka na sa trabaho mo. Ayos na nga ako. Wala ka nang dapat ikabahala, anak. Magaling si Doktora Ganda at siya na ang bahalang mag-alaga sa akin. Ani ni Nanay Nita. Sige po, ma. Basta siguradong maayos ka na kahit pumasok ako sa trabaho. Ani ni Lance sa ina. Tumango ito at matamis na ngumiti. May tiwala naman si Lance sa kanyang ina, kaya nagdesisyon siyang iwanan na muna ito. Pero bago siya umalis, ay kukumustahin na muna niya ang bill nila sa ospital upang iyon na rin ang ipapakita niya sa amo at para mapautang siya nito. Mr. Lance De Jesus, tawag sa kanya ng teller. Zero balance na po ang bill niyo, sir. May nagbayad na po. Anito. Labis namang nagtaka si Lance sa nangyari. Sino ang may mabuting puso ang nagbayad sa lahat ng bill nila sa ospital? Sino po ang nagbayad ng bill ko? Baka pwede ko pong malaman. Tanong ni Lance. Walang nakapangalan rito, sir. Pero may iniwan siyang mensahe. Anang babae. Saka ibinigay kay Lance ang isang kapirasong papel na may nakasulat na, Quits na po tayo. Kuyang nag-ayos ng tumiri kong sasakyan sa gitna ng daan sa may tirik na araw ng kaumagahan. Salamat at hiling ko ang paggaling ni Nanay Nita. Anang nakasulat sa kapirasong papel. Halos mangiyak-ngiyak si Lance sa nabasa at naalala. Kailanman ay hindi niya naisip na balang araw ang pagiging matulungin niya sa kapwa ay magdudulot ng maganda sa buhay niya. Salamat sa babaeng kanyang tinulungan noon sa gitna ng daan. Higit pa ang ibinalik nito sa kanya. Hindi lang nito iniligtas ang kanyang ina, niligtas rin siya nito sa pagkabaon sa utang. Minsan, tumutulong tayo ng walang inaasahang balik. Pero minsan ay sadyang mapaglaro ang tadhana. Hindi mo kailanman maiisip na ang taong minsan mong tinulungan ay pwede ka rin palang matulungan ng higit pa sa ibinigay mong tulong sa kanila. Kaya palaging maging mabuti sa kapwa dahil hindi mo alam kung ano ang kaya niyang ibalik sa iyo.